Sa usapin pa rin po ng lindol na tumama dyan sa may Davao Oriental, makakausap po natin ang gobernador ng naturang probinsya, si Governor Nelson Dayanghirang. Kaugnay pa rin po ito dito sa epekto, uh, isang araw na ho mula nung tumama ang uh, magnitude uh, seven point six na dinowngrade po sa seven point four, pero sinundan po ito ng magnitude six point eight uh, kinagabihan. Magandang uh, gabi ho sa inyo at welcome sa Bombo Radyo Philippines. Governor Dayanghirang, si Bombo Genesis po ito. Kasama natin si Bombo Ever. Thank you for joining us sa Bombo Radyo Philippines, Governor.
Uh, magandang hapon po, magandang hapon. Maraming salamat.
Salamat po for uh, joining us sa Bombo Radyo Philippines. Um, ngayong araw, uh, bumisita ho dyan sa lalawigan ho ninyo, no? Sina Secretary Gatchalian ng Social Welfare Department, uh, Secretary Dizon ng Public Works and Highways, and uh, I believe ilan pang mga uh, kalihim, uh, Gov?
Secretary, kasama rin si Secretary Leo Magno, Secretary Sonny Angara, no? Uh, apat sila yung pumunta dito kanina para i-assess yung damage uh, dito sa the whole province of Davao.
Mm-mm, mm-mm, mm-mm. Kamusta po yung sitwasyon ngayon dyan sa inyo pong uh, lalawigan after nga po nitong uh, magkasunod na lindol?
Uh, so far, yung uh, num- number of families uh, affected, uh, marami-rami po, no? Nasa, yung number of families affected po is nasa sixty-six thousand seven hundred twenty-three, and meron kaming totally damaged na mga houses one hundred seven, and meron kaming five hundred seventy-nine five hundred seventy-nine na partially damaged, and meron kaming tatlong namatay, and ang injured namin as of now is three hundred thirty-nine.
Mm-mm, mm-mm. And uh, doon po sa mga nababanggit po ninyong inilikas, uh, saan po sila uh, namamalagi or uh, nag-stay sa ngayon, Gov?
Actually, ang iba nasa evacuation center pa until now dahil sa takot na baka magkaroon ng tsunami. Uh, yung iba naman, yung totally damaged, uh, na hiwa-hiwalay sa mga barangay hall kung saan nakatira sila na barangay.
Mm-mm. Pero so far, kamusta naman po yung pagtugon ho natin doon sa mga ano, mga pangunahing pangangailangan itong mga residente, sir?
Uh, una, nagdeklara tayo na ang uh, province of Davao Oriental under the state of calamity na we nag-set up na tayo ng incident command sa, uh, sa probinsya at sa lahat ng uh, bayan ng buong Davao uh, Oriental. Then, uh, nag-utilize na rin tayo ng mga bigas, uh, canned goods, and mga uh, inumin na mga tubig para mapadistribute na natin sa iba-ibang lugar na apektado.
Mm-hmm.
Gov, sa ngayon po ba, sapat pa rin po yung local funds o kailangan po na ninyo ng uh, augmentation coming from the national government? Napag-usapan na po ba ninyo ito kanina nung apat po na cabinet secretaries na nagtungo po sa inyong lugar?
Yes po, no. Uh, unang-una, uh, meron kaming hospital na totally declared na as totally damaged, no, in inspection nila. Uh, kailangan ng i-evacuate yung mga gamit, yung mga pasyente, yung medical team, no. Uh, may mga tulay kami na kailangan ng major repair and uh, mga roads namin, may mga landslide, no. May mga eskwelahan kami na bumagsak rin. So napag-usapan na rin po namin yung mga possible assistance coming from uh, different agencies of the national government.
Alright, so ang dami po pala mga pinsala talaga naitala po sa inyong probinsya. Uh, so far po ngayon, may international organizations na rin po na nagpaabot po ba sa inyo ng interes na makatulong po para sa recovery po?
Uh, of course, ang uh, U S government, no, through the U S Embassy, uh, nag-coordinate na sila sa atin. Uh, of course, the Chinese uh, Chamber of Commerce man, ang uh, tumulong na rin, and Chinese Consul, nagpadala rin sila ng tulong.
Okay, Gov, kamustahin ko na rin po yung uh, linya po ng uh, kuryente dyan. Nandito po kasi sa mga uh, binahagi nyo din, based sa mga binahagi po ninyo ng mga larawan, may nakita po kami dyan ng mga nagsitumbahan po ng mga poste po ng kuryente, linya ng kuryente. Kamusta po ngayon yung uh, sitwasyon dyan na nagkaroon po ba ng mga clearing operations na ayos na po ba yung uh, linya ng kuryente as well as dun sa communication na rin po ninyo?
So far, okay naman yung uh, uh, kuryente namin dito. Kaya lang, on and off, maya maya, maya namamatay. Uh, wala yung kuryente. Sa communication, so far maganda.
Alright. Lastly na lamang po on my side, Gov, mensahe po ninyo para po sa ating pong mga mamamayan, especially dyan sa Davao Oriental na naapektuhan, baka nagkaroon din po ng trauma dito sa malakas po na pagtama ng lindol.
Okay, sa aking mga kababayan sa probinsya ng Davao Oriental, nais ko ipaabot sa inyo na manatili tayong uh, matatag, uh, lagi tayong magdasal at uh, magtiwala tayo sa may Panginoon at uh, nandito lang rin ang ating gobyerno na handang tumulong sa mga naapektuhan ng uh, lindol.
Okay. Gov, maraming maraming salamat. Thank you for joining us ngayon pong uh, gabi dito po sa Bombo Radyo Philippines, sa Bombo Network News. Ingat po kayo, Gov.
Maraming salamat po, maraming salamat.
Ang uh, Provincial Governor ng Davao Oriental, si Governor Nelson uh, Dayanghirang. Kaugnay pa rin po ito mga kabombo sa naging lindol o magkasunod na lindol kagab o kagabi.